Hindi naman yun naging mahirap para sa akin dahil close kami ni Dimple. Meron lang naman kaming siyam na taong pagitan dahil bunso siya sa sampu na magkakapatid. Ako lang naman ang panganay na anak ng kanilang panganay at kauna-unahang pamangkin ni Tita Dimple mula sa kanilang magkakapatid. Noong makapagtrabaho siya sa isang kilalang manufacturer ng mga gamot, madalas niya akong puntahan sa aking tinutuluyan noong nag-aaral ako ng college dahil tulad ko ay nag-uupa din siya ng tinutuluyan. May mga pagkakataon pa ngang inaabot siya ng gabi at nakikitulog siya sa akin. At noong minsan na mag-shot kami dahil kanyang birthday, ay nakalimot kaming iisa ang dugong nananalaytay sa amin na naging dahilan upang ang matalahib niyang kuweba. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Itago mo na lang ako sa pangalang William. Simula nang ako ay lumaki at magkaisip, nakagisnan ko ng malapit sa akin si Tita Dimple. Hindi ko alam kung bakit pero siguro yun ay dahil ako ang una nilang naging pamangkin. Hanggang sa ako ay mag-aral ng elementary at high school, ay always present si Tita Dimple. Naaalala ko nga na siya yung madalas ay naghahatid sa akin sa school noong nag-aaral ako ng elementary, na napagkakamalan pang magkapatid kami. Maliban sa paghahatid sa school at mga natatanggap kong material na bagay mula sa aking Tita Dimple, ay wala namang masyadong ganap dahil may kanya-kanya kaming buhay. Hindi rin ako nagkaroon ng jowa noong ako ay high school dahil ang laging pangako sa akin ni Tita Dimple, kapag mataas ang aking grade sa school, meron akong matatanggap mula sa kanya. Kaya naman naging focus ako sa aking pag-aaral at ang bisikleta sa material na bagay ang isa sa magandang natanggap ko mula kay Tita Dimple. Hindi naman talaga maiiwasan na magkaroon ng paghanga o crush, ika nga. Pero naging hanggang doon na lang iyon. Noong ako ay mag-aral ng college, sinuggest ko sa aking magulang na mag-rent na lang ako ng matutuluyan. At naging makatotohanan iyon dahil sa suporta ng aking Tita Dimple. Simula noong elementary at high school ay hindi ako nakaranas ng pagkukulang sa budget. Dahil bukod sa aking magulang ay meron akong Tita Dimple na nag-aabot sa akin.
Higit pang malaki ang naitulong sa akin ni Dimple noong mag-aral ako ng college. Dahil ibang usapan na ang gastusin doon kumpara noong nag-aaral pa ako ng elementary at high school. Madalas din akong puntahan ni Dimple sa aking tinutuluyan. At masasabi kong tiba-tiba ako kapag kanya akong binibisita. Dahil bukod sa pera na iniaabot niya sa akin ay may dala rin siyang kung ano-anong pagkain. Maganda kasi ang kanyang trabaho. Nasa isang kilalang manufacturer ng gamot si Dimple. May mga pagkakataon pa nga na inaabot siya ng gabi sa aking tinutuluyan. At dahil pareho lang naman kaming nag-uupa ng bahay, ay may mga pagkakataong nakikitulog na lang siya sa akin kapag inaabot na siya ng katamaran sa pag-uwi. Hindi ko alam kung merong boyfriend si Dimple. Pero kapag binibisita niya ako sa aking tinutuluyan, ay wala naman kaming napag-uusapan about sa kung may boyfriend ba siya o wala. Tingin ko rin kasi, eh nag-i-enjoy siya sa buhay meron siya. Bukod doon, nagagawa pa niyang pumunta sa kung saan-saan nang walang nakakapigil sa kanya. Bagay na isa sa aking gusto sakaling makatapos din ako at makapagtrabaho. Hindi ko rin alam kung may plano ba siyang mag-asawa. Bagay na hindi ko na itinatanong dahil baka mawala ang atensyon niya sa akin sakaling mangyari yon. Eh hindi pa naman ako tapos ng pag-aaral. Iba rin kasi yung meron kang natatanggap na extra kumpara sa iniaabot lang ng aking magulang na saktuhan lang din naman. Dahil nasanay ang ilan sa aking kapitbahay, sa lugar kung saan ako nangungupahan ay may pagkakataong kahit sinabi ko nang si Dimple ay aking tita, ay napagkakamalan pa rin nilang kami ay magjowa. At kapag sinasabi ko naman kay Tita Dimple ay ngiti lang ang sinasagot niya at salitang, hayaan mo silang mag-isip. Food trip at kung minsan naman ay shot-shot pag may time. Hanggang sa ang palagian niyang pagdalaw sa akin at ang shot-shot namin pag may time ay naging dahilan upang mapatunayan ko sa aking sarili na ako ay isang tunay na lalaki. Normal na sa akin ang makakita ng kung ano-ano, makapansin ng kung ano-ano kapag nakikitulog sa akin si Dimple. Lalo na kapag nauuna akong magising sa kanya. Binabaliwala ko na lang dahil hindi nga kami talo at tingin ko sa bagay na iyon ay naging pabaya at kampante si Tita Dimple.
Alam nyo kasi kung minsan, <laughs> hindi na ako magiging sinungaling pero syempre lalaki at tao lang din naman ako. Kahit pa sabihin si Dimple ay aking kadugo dahil nga kapatid siya ng aking father, kapag ganoong sa aking inuupahan siya natutulog at nauuna ako ng gising, tapos may makikita akong wala naman sa akin, katulad ng iba, nakakaisip din naman ako ng kung ano-ano. Ang totoo niyan ay minsan na rin akong nagkamay habang siya ay mahimbing ang tulog. Hindi naman sa pagyayabang dahil nga si Dimple ay aking auntie, maganda at sexy naman siya. Palong-palo nga idol, lalo na kapag nakatalikod siya at lumalakad. Kaya sa kabila ng lahat ng iyon ay nagtataka rin ako kung ano ba ang kanyang plano sa buhay. Hanggang sa mag-aya ulit siya sa akin. Uunahan na raw namin ang selebrasyon at dahil siya naman ang laging taya, wala akong dahilan para tanggihan si tita. Pero noong nasa kasagsagan kami ng pagsasaya, ay may kung anong hangin lang dumaan sa aming mga kokote na naging daan iyon upang mapag-initan namin ang isa't isa. Gumawa kami ng ilang eksperimento at ang eksperimentong iyon ay walang kinalaman sa school o sa kanyang pinapasukan na kumpanya. Ang kabundukan na madalas ko lang makitang nagkukubli sa ulap na kung minsan animo ba'y niyayanig pa ng manakanakang paglindol, ay dumaan sa aking harapan ng ni konting hamog ay wala man lang. Parang nakita ko lang naman ang ganda ng kabundukan ng Sierra Madre. At dahil sa edad kong nineteen years old ay iyon ang unang pagkakataon sa aking buhay. Hindi ko naiwasan ang mamangha at mapasabi ng wow! At sa patuloy kong paglalakbay, narating ko ang isang mahiwaga, sagrado at matalahib na kuweba. Madalas kong marinig sa aking mga kakilala, tropa at kaibigan na kahit sinong matapang na Poncio Pilato ang magtangkang manghimasok sa kuweba upang patunayan kung gaano sila kalakas, katatag, katikas at kahit natapang ay hindi nagwawagi at umuuwing luhaan. Bagay na siyang nangyari din sa akin. Iyon ang unang beses na pakiramdam ko ay naging isa ako sa hanay ng mga baboy ramo dahil sa ginawa kong pagsusungkal sa kuweba. Bilang respeto at syempre pagpapaalam na rin na ako ay nandoon at naghahanda ng pumasok. Kaya naman naging espesyal ang aming pagsiselebrate ng birthday ni Tita Dimple. Imagine, may hiking na, nagcamping pa.
Naging tahimik para sa amin ni Dimple ang kinabukasan, maging ako ay hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin dahil ang lahat para sa akin ng gabing iyon ay malinaw pa sa sabaw ng pusit at di hamak na maliwanag sa kung saan matatagpuan ang kuweba. Hindi ako ang unang nakapag-hiking at camping. Bagay na aking ipinagtataka dahil wala naman akong nabalitaan na nalink si tita sa tulad ko. Pero gaya nga ng sabi ko before ay walang gaanong naging ganap sa amin dahil may kanya-kanya kaming buhay. At kung kanino o sino man ang maswerteng nilalang, eh dalawa na kami. Sa totoo lang ay hindi naman ako nag-iinom dahil alam ko naman na wala akong mabuting mapupulot doon. Pero kung minsan, okay din pala. May mga bagay kasi dito sa mundo na yung hindi natin inaasahan ay nandoon sa mga bagay na hindi natin gusto at kinaayawan. Naging madalang na ang naging pagbisita sa akin ni Dimple. Hindi rin naman niya ipinahahalata at wala rin naman kaming napag-uusapan. Pero mula noon ay wala nang shot pag may time. Natagalan pa rin bago nag-asawa si Dimple at nakatapos pa ako ng apat na taon sa college. Kung hindi ako nagkakamali ay thirty-two years old na noong mag-asawa si tita at akala ko nga ay mahihirapan na siyang magkasupling dahil kung si Dimple ay ahid ng nine years sa akin ay mas malala naman yung pagitan ng edad nila noong kanyang napangasawa. twenty years lang naman ang kanilang pagitan pero mukhang nakuha naman nila sa santong paspasan at dasalan dahil ngayon meron na akong dalawang pinsan mula sa kanilang pinagsamang lahi. Ako naman, eto, wala pa ring matinong trabaho. Nagsisikap naman ako at nagtatry ng ibang mapagkakakitaan pero ewan ko ba.